Interview yun. Ay guys, oh.
Guys, guys.
Luya. Tapos saba sardines.
Di, anong masasabi mo bakit ganyan yung ulam mo?
Tapos Magic sarap. Kasi nakakasawa naman bumili tayo dyan sa labas, tapos malamig na.
Sige.
Ito, higop naman tayo sa sabaw. Ito guys, oh. Tirahin natin ito mamaya. Bago mag ano.
Kailangan natin magtipid.
Hindi ito tipid guys. Sustansya to guys.
Maliban sa nagtitipid tayo ngayon, anong masasabi mo sa rally?
Wala ka tipid ngayon.
Ito saba.
Pera siya.
Saba 30, 30 pesos.
Kanya
Ah.
Luya 20.
10 lang yan, wag mong...
Huwag interview mo eh.
Ah, sige, sige, sige. Sige, sige.
Cut, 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 cut!
Magic sarap 9.
Oh.
Tapos malunggay.
Magkano?
Yan nasa likod to guys.
15.
Anong masasabi mo sa rally kahapon?
I-ano mo muna.
Di ikaw muna. Anong masasabi mo sa rally? Kasi ikaw yung...
Boss, nagano pa ako dito boss?
Anong masasabi mo nga? Hindi naman ano.
Mahal na.
Anong masasabi mo sa gobyerno natin ngayon?
Masabi ko lang, mahirap,
Minsan apat, apat.
Dapat pagbalik ni BBM, dapat ano niya si Antico at saka si Romualdez, titigilan niya.
ano, mahirap ipaliwanag.
Tigilan.
Mahirap ipaliwanag ba?
Umalis sa dalawa eh.
Kasi
Wala na dito.
ginagawa lang yung mga trabaho sa pulis.
Sa Cebu si Romualdez.
Oh.
Tapos pati sila,
Cebu pa.
Buwarin lang yun doon.
parang sila na yung kalaban natin.
Wala na. Takas na.
Hindi sila kalaban natin.
Sa Cebu lagi walang address Manila yan.
Ang
Inano nga, bakit andyan kayo nagrally?
Kakampi natin sila. Biktima rin yung mga pulis.
Doon kayo
Pero
sinong kalaban natin?
magrally sa bahay
tayo-tayo yung nag-aaway.
Kapwa Pilipino.
Sino ang niyo?
Bahay na dito.
Basta pakinggan nyo na lang yung kanta ni Nerio Sosmeña
Bahay na dito.
Bahay ni?
na pinost niya, balikan nyo. I-search nyo na lang pangalan niya Asiong Vlog TV or Ninyo Sosmeña.
Zaldy Co. Eh, ang pader kasi patuhin ba?
Anong ninyo? Nerio.
Nerio Sosmeña, maririnig nyo doon yung kanta na sa YouTube, Asiong
Sa YouTube, YouTube.
Ha?
Vlog TV.
Vlog. Yon.
Maririnig nyo doon yung kanta niya na Cotabato. Yun na, pakinggan nyo na lang yun.
Ay, wala, nagulo na po ba ito mga
Sino i-shout out mo?
Shoutout nga pala sa ano ko, family ko.
Sa gitna na. Pasok na nila ba?
Yon.
Ito, ulam ko, malunggay.
Ngayon, ang magulo,
Sa gitna yun.
Maraming makakain ito, 10 tao.
ay ala, ano na
10 yon.
<laughs>
daw, tulay ba?
Maganda pa yung rally sa Taguig.
Guys, oh.
Sa Makati, maganda pa yung rally.
Hinugasan ko na to, pero hugasan natin ulit.
Yon.
Di silang dingdong, ano ngayon,
Dadaliin natin ito mamaya.
Meron nga doon sa Makati, mga nagsasayawan ng bulos.
Mainit. Kasi binibigyan ako lagi ng baboy
naman to.
Sa Tabay, pulta ka sa pali sa kasi.
ni Nerio, manok.
Mga kaunti naman
Nakakasawa naman.
Oh.
sila.
Ulay.
Dingdong mo yun.
Gulay naman tayo, gulay.
Ayos na.
Ito, may gulay.
Sino bang i-shout out mo?
Tatlong nahati ata sa tatlo yun sa
Yung mama mo. Shout out mo.
Sa yung hospital ko.
Ano ba?
Kayo.
Guys, dito lang muna tayo guys ha. Hanggang dyan lang muna tayo.
Sabi ni Julpe, bakit maraming DO?
Don't forget to like and share Assorted Man.
Pasok.
Yon.
Tapos, yung walang DO, may pasok. Yan ang sinabi.